Welcome po kayo sa aking vlog mga ka-idol. At Tanza. Ayan mga ka-idol, oh. Hibas. Ang laki ng hibas niya, oh. Ang laki ng kati. Tsaka marami pong mga ibon ang hinain. Ayan mga ka-idol, oh. Ganda ng tanawin. Ayan, oh. Napakaganda. Ganda po ditong mag-jogging mga ka-idol, oh. Ayan, oh. Mahaba po yung joggingan dito mga ka-idol. Ayan. At kung gusto po ninyo mag-jogging, dito lang po yan sa Tanza, Navotas. Ito mga ka-idol, kasama pa rin ito sa gagawing airport. Ayan, dati pala isdaan dito mga ka-idol. Eh ngayon gina, tinatambakan na po siya. Ayan, hanggang dyan po yan, malawak yan hanggang dyan sa likod. Kalawak. Napakagandang, tayo po marami dati ditong palaisdaan. Ayan, oh. Napakaganda. Yan po yung, yung mga nakaputi niya, mga ibon po yan. Mga nanginginain. Napakaraming ibon. Kasi malaki po yung hibas niya. Kaya sila nanginginain mga ka-idol. Napakalawak. Kaganda. Pero dito mga ka-idol sa likod ko, yan, palaisdaan po yan. Malawak pa po yung palaisdaan. Ayan, marami pa pong palaisdaan dyan. Tilapyaan. Ayan mga ka-idol, oh. Oh. Ganda ng tanawin. At talagang makukang ka po dito. Sa, lalo pag magan, pagpalubog na po ang araw dito mga ka-idol. Ang ganda pong pagmasdan. Kapag sikat, yan. Ayan yung mga, mga ka-idol, mga, mga ibon yan. Yung mga nakaputi na yan. Mga Mga tagak. Mga nanginginain sila. Kasi mahaba po yung, malaki po yung hibas. Kasi marami pong mga isda. Ano, napakaganda. Dito po din, marami dito po nag-jogging sa tuwing umaga. Dito po sa likod, palaisdaan po rin yan. Napakalaking palaisdaan. Yan. Yan, yung dumadaan din dito. Yan, dito muna tayo sa may puno para medyo kulimlim tayo mga ka-idol. Yan. Napakaganda. Hmm. Ayun o na, lawak po. Yan mga ka-idol, ang lawak ng kati. Yung pinakang hibas niya. Lawak po. Yan. Marami din dito pong mga nagabike. Magandang magbike po dito mga ka-idol. Yan o. At huwag po kayong magsasawa manood ng aking ina-upload na video. Thank you, thank you. Bye-bye.